So, andito kami ngayon. Nagsisiksikan sa kwarto. Uy. Walang maingay. Sana hindi magising si Mami. Sisilipin ko muna kasi baka sumisiyar si Mami. Pag nag-go ako, pag yung gumanon na ako, yun na start ko na. Okay. Hindi na. Gabi, taas mo para may 8, 8, 9.
Ah, sa pinakataas na.
Dito ah. Okay. Game.
Oh.
May natawag kanina pa.
Sino?
Ewan ko, hinahanap kayo eh.
Nasaan?
Ano yata? Ewan ko, pure gold ba yun? May order daw kayo?
Wala na? Yung gold?
Oo.
Nasaan?
Order daw. Ewan ko kanina. Kanina ko sabi ko, ba't gabing-gabi na? Aling Deli, sabi kanina pa natawag.
Oh, yan, yan.
Andyan, hinihintay kayo.
Ay, wait lang. Teka, sino ba?
Na triple yata daw. Ewan ko kung ba't ganun.
Ha?
Hindi ko alam.
Naka-order na ako.
Kaya nga sabi ko nga, ba't gabing-gabi na?
Hindi, naka-order na ako eh.
Di ba kanina dalawang beses na?
Oo.
Sabi ko, kanina may dumating. Tapos, huwag na, ano yun yan? Sabi niya, ano yun na? Huwag niya na, ano yun.
Ha?
Huwag niya na, ano yun. Malamig sa labas.
Ano sabi sa inyo nga, kanina sabi ko, tutulog ka na eh.
Eh baka hindi, ano.
Aling Deli? Parang kilala ka eh.
Oo, baka mamaya eh.
Ha?
Baka mamaya eh.
Ewan ko dyan.
Babae?
Lalaki.
Sige nga, tingin, sige mo.
Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Mami! Nagulat ka? Mami! Happy birthday, Me.
Hindi pa ako nakakahilamos eh.
Kain tayo.
Teka muna, ang itsura ko pa. Para ako magbobot.
A few moments later.
Happy birthday to you. Me, kaya ba yan today? Kaya ba yan?
Ayaw.
Kaya ba yan? Parang ayaw ko pa.
Ah, ayaw talaga.
Oh, yan ah.
Away, hiningi ko 100 sana ako ng mga kayo eh. Makabono sa akin. Ayaw mamatay siguro, hindi pa ako mamamatay niya.
12 seconds later.
So, tapos na ang kainan. Ito ngayon ang aming problema. Sino ang maghuhugas ng pinggan?
Ah, dali.
Maiba, exempted siyempre si girlfriend. Ah, si Mame. Maiba, alis. Maiba, alis. Wow! <laughs> Dalawa sila alis. Oh. Maiba, maiba, alis ha. Maiba, alis. <laughs> Yan ang dalawa sila. Rap, eto na. Gumaya sa'yo, me.
Gumaya kay mami, ano?
Gumaya, sama ka.
Sino? Ano?
Gumaya sa'yo, ha. Pwede kang gumanon, pwede kang gumanon. Ha? Gumaya kay mami, save.
Final round.
Gumaya kay mami, save!
Fight!
Hugas ang favorite niya.
Wawa!
Yan, nag-super science tuloy oh. Rap, rap, hugas.